Wala nang isang linggo at Pasko na, kaya naman ang ilan nating mga kababayan unti-unti nang dumadagsa sa mga terminal pauwi ng kanilang mga bayan sa labas ng Metro Manila. Iyan ang ulat ni Karen Villanda.
Sa sobrang excited ni Marites makauwi sa kanilang probinsya sa Agusan del Sur, buwan pa lang ng Nobyembre, nakapag-book na siya. At alas 4 pa lang ng hapon kahapon, dumating na siya sa PITX mula sa Laguna. Dito na siya nagpalipas ng gabi para sa kanyang biyahe alas 6 ng gabi ngayong Miyerkules.
Para hindi maiwan ng bus. Kasi ako lang mag-isa, ang dami kong dala. Baka mamaya pagpunta ko dito, wala na yung bus. Excited na <laughs> kasi tagal ko yung isang taon na mahigit din. Kasi nung nakaraang Pasko, hindi na ako nakauwi.
Isa lang si Marites sa libo-libong pasaherong dumagsana sa PITX ngayong magpapasko. Sa monitoring ng terminal, above normal na ang bilang ng mga pasahero. Kahapon pumatak na ito sa 116,000 kumpara sa 90 to 100,000 lamang na daily average. Ilang mga bus company na rin ang fully booked na ang ilang mga ruta, gaya ng biyaheng Matnog Sorsogon para sa December 23, 29 at 31. Si Kisha, maswerteng may naibook pa na executive coach bus pauwi ng Masbate. Fully booked na kasi ito hanggang bagong taon.
Punuan po yung ticket. So, yun na lang yung available. So, ano ko na, kinuha ko na. Even though na hindi pa ako nakaprepare ng mga gamit.
Ngayong araw naman, karamihan sa mga naibubook na mga pasahero ay pawang mga extra bus na.
Dahil nga wala na tayo sa pandemic, although meron pa rin tayo mga nababalitaang nagtataas na naman yung ating mga bilang sa COVID and then yung mga flu-like symptoms, so lalabas naman, pero hindi na alintana ng mga kababayan na ito. Dahil sa after several years na mga holiday season na medyo restricted sila, eh ngayon talaga yung pagkakataon na makagala sila. Kaya ito, ang napakarami ng tao, no? Kaya nga inaasahan natin magmula December 15 hanggang January 3, hindi bababa sa 2.6 million passengers yung pagsisilbihan natin dito.
Sinabi naman ng samahan ng mga provincial bus ay sapat ang kanilang unit ngayong peak season. Bukod kasi sa special permit ay mayroon din sila mga extra trip sakaling maging fully booked na ang isang ruta.
Nakikiusap nga kami sa mga pasahero, may panawagan kami na mag-book sila ng maaga para malaman ng operator kung alin yung mga biyahe na kailangan magdagdag pa ng mga biyahe. Kasi bukod sa special permit kasi, meron din kaming tinatawag na special trip, extra trip pagdating ng mga panahon na ganito. So kung nangangailangan ng additional na biyahe sa isang lugar, ay pwede mong i-divert yung iba mong biyahe doon sa lugar na yon kung saan mas maraming pasahero.
Samantala, bukod sa mga bus terminal, inihahanda na rin ng Department of Transportation ang mga tren para sa mga babiyahe ngayong peak season. Katunayan, extended pa ang operasyon ng MRT3, LRT1, LRT2 at PNR magmula ngayong araw hanggang Sabado.
Kada taon tayo ay nag-extend nitong ating operating hours para sa ating mga railway lines dahil alam natin na itong papalapit ang Kapaskuhan ay meron tayong mga mananakay na naggagawa ng kanilang mga last minute na Christmas shopping ng pangregalo sa Pasko. Yan yung dahilan kung bakit ang ating rail sector <clears throat> ay nag-extend nitong ating operating time para sa tatlo nating mga railway lines dito sa Kamaynilaan.
Karen Villanda para sa Bayan.